Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #ForMaShevyKnows.
Nakakaranas ka ba ng pananakit ng tiyan? Alam mo bang may iba't ibang posibleng dahilan ang pagdanas nito? Nakadepende ito sa kung anong parte ng tiyan ang nananakit. Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, ano ang mga dahilan ng pagdanas ng pananakit ng tiyan? At pangalawa, ano-ano ang mga over-the-counter na gamot laban dito?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Abdominal pain o stomach ache ang tawag sa pagdanas ng pananakit ng tiyan sa belly region o sa parteng nakapaloob sa pagitan ng ribs at pelvis. Ang pagsakit ng tiyan ay maaaring isang sintomas ng iba't ibang klaseng sakit, seryoso man o hindi. Dahil sa bandang tiyan nakalagay ang karamihan sa ating mga vital organs, ang pagsakit ng tiyan ay maaaring indikasyon o sintomas ng abnormalities ng alinman sa mga body organs na nakapaloob dito. Ating aalamin kung paano nga ba natin mapag-iba-iba ang sakit ng tiyan na ating nararanasan. May iba't ibang rason ang pagdanas ng pananakit ng tiyan. Maaari itong dulot ng indigestion problem tulad ng bloating, dyspepsia o empacho, constipation, hyperacidity, at heartburn. Maaari ding dulot ng injury tulad ng ulcer at dulot ng infection tulad ng diarrhea o maaaring sintomas ng sakit ng alinman sa mga vital organs na nakapaloob sa belly region. Ito ang iba't ibang body organs na nakapaloob sa ating tiyan. Pansinin na nahahati sa apat na quadrant ang posisyon ng ating mga body organs. Kung ang pananakit ng tiyan ay nararanasan sa bandang kanang itaas ng tiyan, maaaring may abnormality sa ating atay, right kidney, colon at pancreas. Kung ang pananakit naman ng tiyan ay nararanasan sa bandang kaliwang itaas, maaaring may abnormality sa iyong atay, spleen, left kidney, pancreas at stomach. At kung ang pananakit ng tiyan ay nararanasan sa bandang kanang ibaba ng tiyan, maaaring may abnormality sa iyong colon, ureter, small intestine at appendix. Kung sa bandang kaliwang ibaba naman ng tiyan ang nararanasang pananakit, maaaring may abnormality sa iyong colon, small intestine at ureter. And lastly, kung sa bandang sentrong tiyan ang pananakit na nararanasan, maaaring may abnormality sa iyong pancreas, small intestine at bladder.
Ang lokasyon ng pagsakit ay isang importanteng clue upang malaman ang posibleng dahilan ng pagdanas nito. Dahil ang pagsakit ng tiyan ay maaaring indikasyon o sintomas lamang ng abnormalities ng alinman sa mga body organs na nakapaloob dito, ito ang ilan sa mga posibleng sakit per quadrant at ang nagiging sintomas ay ang pagsakit ng tiyan. Importante ding alamin kung gaano kalala ang nararanasang sakit, gaano ito kadalas, kung paibababa o gumagalaw ang sakit, at kung may nararanasang iba pang sintomas kasabay ng pananakit ng tiyan. Kung nakakaranas ka ng mga sintomas na ito habang nakakaranas ng pananakit ng tiyan, maanong magpakonsulta ka agad sa doktor. Kung nakakaranas ka ng lagnat, pagkahilo, pagsusuka, dugo sa pupo, ihi at suka, pamamaga at paninigas ng tiyan, pagdilaw ng mata at kutis, sakit sa iba pang parte ng katawan, hirap sa paghinga at iba pang malalang sintomas kasabay ng pananakit ng tiyan, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Maanong magpakonsulta na kaagad sa doktor upang magamot ng tama ang iba pang underlying na sakit. Ngunit kung ang sakit ay mild lamang at hindi nagtatagal ng higit sa 2 araw, maaaring dulot lamang ito ng hindi seryosong medical issues. Ito ang iba't ibang mild medical issues na nagiging dahilan ng pananakit ng tiyan. Atin ding aalamin ang iba't ibang over-the-counter na gamot laban dito. Kung ang sakit ay nararanasan sa upper region, maaaring ikay nakakaranas ng hyperacidity. Ito pa ang ibang sintomas kasabay ng pananakit ng tiyan kung ikaw ay nakakaranas ng hyperacidity. Bloating at flatulence o pangangasim ng sikmura at hangin sa tiyan, pagdighay at pagsusuka, at init na nararamdaman mula sa upper region ng tiyan papunta sa dibdib. Kung ito ang iyong nararanasan, ito ang mga over-the-counter na gamot laban dito. Una, antacid. Ang antacid ay isang gamot na nag-neutralize ng ating stomach acid. Ito ang mga over-the-counter na gamot under sa antacid at ang tamang pag-inom ng mga ito. Una, Kremil S. Ang tamang pag-inom ng Kremil S ay ngumuya ng 1 hanggang 2 tablets isang oras every pagkatapos kumain. Pwede ding ngumuya ng 1 hanggang 2 tablets bago matulog kung nararanasan ang hyperacidity sa gabi. Kung naibsan na ang pananakit ng tiyan, pwede nang itigil ang pag-inom. Tandaan na ang Kremil S ay isang chewable tablet, kaya nguyain ito bago lunukin. Pangalawa, Kremil S Advance. Ngumuya ng isang tablet with or without meal. Hanggang sa 2 tablet lang ang pwedeng mainom sa loob ng isang araw. Ang pagitan ng pag-inom ng 2 tablet ay 6 hours. Tandaan din na ang Kremil S Advance ay isang chewable tablet, kaya nguyain ito bago lunukin.
Pangatlo, Gaviscon at Gaviscon Double Action. Uminom ng 1 hanggang 2 sachet ng Gaviscon o Gaviscon Double Action every pagkatapos kumain. Kung nararanasan ang pananakit ng tiyan sa gabi, pwede ding uminom ng 1 hanggang 2 sachet bago matulog. Kung umiinom na ng Gaviscon, hindi na kailangang uminom ng Gaviscon Double Action. Pumili lamang ng isa sa dalawang gamot. Pang-apat, sodium bicarbonate. Uminom ng isang tablet isang oras pagkatapos kumain, hanggang 3 times a day lamang ang pag-inom nito. Pwede itong inumin ng tuloy-tuloy hanggang sa 2 linggo o hanggang maibsan ang sintomas ng hyperacidity. Kung nakakaranas ng pananakit ng tiyan sa parehong lokasyon ng tumatagal at pabalik-balik, maaaring dulot ito ng sakit sa apdo o gallstone, sakit sa pancreas na pancreatitis o pwede ding ulcer. Kaya, kung tumatagal ang sakit, magpakonsulta na sa doktor upang mabigyan ng karampatang gamot. Kung ang pananakit naman ay nararanasan sa bandang gitna ng tiyan na may kasamang bloating, na dulot ng gas sa tiyan, at pag-utot kasabay ng hirap sa pagpupo, ikaw ay nakakaranas ng constipation. Ang constipation ay isang sintomas lamang ng iba pang underlying na sakit. Kung pangmatagalan at pabalik-balik ang nararanasang ito, maanong magpakonsulta agad sa doktor. Ngunit, kung mild lamang at minsan itong nangyayari, ito ang mga over-the-counter na gamot laban sa constipation. Una, Senna Tea. Ang brand na available sa market ng Senna Tea ay Biguerlai Tea at Biofit Tea. Ang mga ito ay parehong stimulant laxative. Maaaring uminom ng isang cup ng tea isang beses sa isang araw. Kung gumagamit na ng Biofit Tea, di na kailangang uminom pa ng Biguerlai Tea. Pumili lamang ng isa. Ilagay ang isang tea bag sa isang cup ng mainit na tubig. Hayaan sa loob ng 15 minutes at inumin ang tea bago matulog. Inaasahan ang pagpupo ng mas matiwasay kinaumagahan. Dahil ang Senna Tea ay isang stimulant laxative, hindi ito dapat inumin araw-araw. Kaya, kung naibsan na ang constipation na iyong nararanasan, itigil na kaagad ang pag-inom nito. Pangalawa, lactulose syrup. Ang brand na available sa market ay Duphalac at Lilac. Ang lactulose ay isang osmotic laxative na pinapalambot ang pupo sa pamamagitan ng paghila ng tubig mula sa ating katawan. Kaya, napaka-importanteng uminom ng maraming tubig habang umiinom ng gamot na ito upang maiwasan ang dehydration. Ang tamang pag-inom nito ay uminom ng 15 ml hanggang 30 ml ng either Duphalac o Lilac, preferably pagkatapos ng breakfast. Maaari itong inumin hanggang 3 araw o hanggang ma-achieve ang tuloy-tuloy na malambot na pupo.
Maaaring i-mix ang gamot sa gatas o tubig kung hindi mo gusto ang lasa ng gamot. Pangatlo, Bisacodyl. Ang sikat na brand sa gamot na ito ay Dulcolax. Ang Bisacodyl ay isang stimulant laxative na tumutulong upang mapabilis ang movement ng pupo sa intestine, kaya nagiging malambot ito. Uminom ng isang tablet ng Dulcolax bago matulog. Inaasahan ang pagpupo ng malambot kinaumagahan. Maaari nang itigil ang pag-inom ng gamot kung naibsan na ang sintomas ng constipation. Pumili lamang ng isa sa mga gamot na nabanggit. Kung tuloy-tuloy pa din ang pagdanas ng constipation kahit umiinom na ng over-the-counter na gamot, maanong magpakonsulta na kaagad sa doktor. Kung ang pananakit naman ng tiyan ay dulot ng pagtatae o diarrhea, ito ang pwedeng inumin na gamot. Una, Loperamide. Ang sikat na brand sa gamot na ito ay Diatabs at Imodium. Uminom ng 2 kapsul ng either Diatabs o Imodium as initial dose. Kung pagpupo mo ay basa pa din kahit nakainom ka na ng initial dose, uminom ng karagdagang isang kapsul sa bawat pagpupo na basa. Hanggang 8 kapsul lamang ang pwedeng inumin sa loob ng isang araw. Kung for example, sa pangatlong kapsul ay naging normal na ulit ang iyong pupo, pwede nang itigil ang pag-inom ng loperamide. Hindi kailangang ubusing inumin ang 8 kapsul na recommended sa isang araw. Pangalawa, probiotics. Ang brand ng probiotics sa market ay Erceflora, Novaflora at Encazem. Ang probiotics ay naglalaman ng active at buhay na good bacteria na tumutulong sa digestion. Tumutulong din ito na manormalize ang gut flora upang maibsan ang mga sintomas na dulot ng bacterial cause diarrhea. Ang tamang pag-inom ng probiotics para sa diarrhea ay uminom ng isang vial ng Erceflora, Novaflora or Encazem pagkatapos kumain. Maaaring uminom ng hanggang 3 vial sa loob ng isang araw. Siguraduhin lamang na may 4 na oras na pagitan ang pag-inom ng bawat vial. Ang probiotics ay pwede ding gawing supplement. Maaaring uminom ng isang vial araw-araw at tuloy-tuloy. Kung sa lower belly area naman nararanasan ang pagsakit, sa kababaihan, maaaring dulot ito ng muscle cramps tulad ng menstrual cramps sa araw ng regla. At sa kalalakihan ay maaaring dulot ng testicular at prostatic issues. Ngunit, kung tuloy-tuloy, malala at sobrang sakit, maanong ipa-check up na ito sa doktor dahil pwede itong dulot ng appendicitis, hernia, ovarian cyst, UTI at iba pang underlying na sakit.
Ito ang iba't ibang over-the-counter na gamot na pwedeng inumin kung mild lamang ang sakit na nararanasan sa lower belly area. Una, Hyoscine and Butylbromide. Ang brand na available sa market ay Buscopan at Buscopan Venus. Ang Buscopan Venus ay may kasamang paracetamol. Ang Buscopan ay isang antispasmodic, meaning naiibsan nito ang muscle cramps sa tiyan kaya nagiging relax ito at naiibsan ang sakit. Ang tamang pag-inom nito ay uminom ng isang tablet hanggang 5 beses sa isang araw. Siguraduhin na may pagitan na 4 na oras ang pag-inom ng bawat tablet. Kung naibsan na ang pananakit, for example, sa ikatlong tablet pa lamang, pwede nang huminto sa pag-inom. Hindi ito pwedeng inumin ng araw-araw at tuloy-tuloy. Kung hindi naibsan ang pananakit ng tiyan kahit umiinom na nito, magpakonsulta na kaagad sa doktor. Pangalawa, dicycloverine. Ang dicycloverine ay isang anticholinergic na gamot. Pinipigilan nito ang pagsikret ng mga gastrointestinal secretion. Pinapababa din nito ang secretion ng saliva at sweat. Pinapahina din ng dicycloverine ang galaw ng ating gastrointestinal tract, kung kaya't naiibsan ang pananakit na dulot ng diarrhea, constipation at muscle spasm. Ang tamang pag-inom ng dicycloverine ay uminom ng 2 tablet hanggang 4 na beses sa isang araw. Siguraduhin may laman ang tiyan bago uminom. Kung naibsan na ang sakit na nararanasan, pwede nang itigil ang pag-inom ng dicycloverine. Tandaan na ang mga nabanggit na gamot ay sapat nang inumin kung mild lamang ang sakit na nararanasan. Ngunit, kung nakakaranas ka ng tuloy-tuloy na pananakit ng tiyan ng higit sa 2 araw at may kasamang alinman sa mga sintomas na ito, maanong magpakonsulta na kaagad sa doktor upang malaman ang iba pang underlying na sakit at mabigyan ka ng karampatang gamot para rito.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!